Ako, si Prinsesa Floresca, ang asawa ni Duque Briseo at ina ni Florante. Sa loob ng maraming taon, tinaglay ko ang katahimikan ng isang reyna. Ngunit sa ilalim ng korona ay isang pusong nangungulila, natatakot at sugatang-sugatan. Sapagkat walang kapangyarihang kayang humadlang sa hapdi ng isang inang nagmamahal at nag-aalala para sa anak. Naalala ko pa ang araw ng kanyang kapanganakan. Oh, anong kagalakan ang bumalot sa palasyo ng Albania! Ang munting batang iyon, si Florante, ay parang sinag ng araw sa aking dibdib. Sa bawat iyak niya ay naroon ang musika ng pag-asa. Sa bawat ngiti niya ay naroon ang pangako ng kinabukasan. Ngunit sa bawat taon ng kanyang paglaki, kasabay din ang pag-usbong ng takot sa aking puso. Sapagkat sa isang kahariang puno ng inggit, kapangyarihan at kasinungalingan, ang mga mabubuting puso ay madalas na tinutugis ng kapahamakan. Madalas kong sabihin sa aking sarili, Floresca, hindi mo mapoprotektahan ang iyong anak magpakailanman. Ngunit sino ba ang handang tanggapin iyon? Paano ba haharapin ng isang ina ang araw na kailangang iwan ng kanyang anak ang piling ng kanyang dibdib upang harapin ang mundong mapangahas? Nang ipadala namin si Florante sa Atenas upang mag-aral, halos mapunit ang aking puso. Ilang araw akong hindi kumain, hindi nakatulog. Sa bawat gabing ako'y nagdarasal, ang tanging lumalabas sa aking labi ay ang kanyang pangalan. Panginoon, bulong ko, ingatan mo ang aking anak. Huwag mong hayaang lamunin siya ng tukso o ng kasamaan ng mundo. Ngunit ako'y isang ina lamang, at gaya ng lahat ng ina, kailangan kong matutong magtiwala. Kaya't sa paglalayag ni Florante patungong Atenas, isinilid ko sa kanyang bag ang isang maliit na piraso ng tela. May borda ng aking pangalan. Sinabi ko sa kanya, kapag naramdaman mong ika'y nag-iisa, yakapin mo ito. Ipapaalala sa iyo nito na may pusong laging nagmamahal, gaano man kalayo.
Lumipas ang mga taon. Mula sa mga sulat kay Duque Briseo, nalaman kong nagtagumpay ang aking anak. Nakilala sa katalinuhan, sa kabaitan, at sa tapang. Ngunit sa gitna ng aking pagmamapuri, may tinig na bumubulong sa aking isipan. Ang sino mang mataas, siya ring unang ibabagsak ng kapalaran. Hindi ko yun pinakinggan noon, ngunit sana'y nakinig ako. Sapagkat dumating ang balitang siya'y nadaya, nalinlang ng inggit at kasamaan. Si Adolfo, na nag-aaral din sa Atenas, ay naging kaaway na nagtaksil na umagaw sa kanyang dangal. At ako, bilang ina, walang magawa kundi manikluhod sa Diyos. Hanggang isang araw, nang ako'y mahiga sa aking silid, naramdaman kong unti-unti nang humihina ang aking hininga. Tinawag ko ang pangalan ni Florante. Anak ko, kung hindi man tayo muling magkita, tandaan mong ang bawat laban mo ay laban ko rin. Kung ako man ay mawala, huwag mong isipin na iniwan kita. Sapagkat ang pag-ibig ng isang ina ay hindi namamatay. At sa huling sandali ng aking buhay, naalala ko ang lahat. Ang kanyang unang ngiti, ang unang beses na tinawag niya akong ina. Ang araw na lumisan siya sakay ng barkong papuntang Atenas. Ang lahat ng iyon ay bumalik na parang mga bituing dumarampi sa gabi ng aking kaluluwa. Ngunit alam kong hindi ko kailanman masasaksihan ang kanyang tagumpay, ni maririnig man lang ang kanyang boses na nagsasabing, "Ina, ligtas na ako." Sa halip, ako'y pumikit na may panalangin sa labi, na sana, sa bawat patak ng ulan, maramdaman niya ang aking yakap. Sa bawat ihip ng hangin, marinig niya ang aking tinig na nagsasabing, "Anak ko, ipaglaban mo ang kabutihan." Ako si Prinsesa Floresca, isang ina na nabuhay sa pag-ibig at namatay sa pag-aalala. Wala akong korona, wala akong trono. Ang tanging pamana ko sa anak kong si Florante ay ang aking dasal. At kung sakaling naririnig mo ako ngayon, anak, tandaan mo, ang lakas ng loob ay hindi nasusukat sa espada o sa karangalan, kundi sa kakayahang magmahal ng wagas, kahit sa gitna ng kawalan. Sapagkat sa bawat bayani may isang ina, at sa bawat ina may walang hanggang pag-ibig na hindi kayang talunin ng kamatayan.